Isa sa pinakamasarap na recipe ng bangus yung ating lulutuin ngayon. Kaya kung gusto mong matutunan at makita, tara, simulan na natin. So dalawang pirasong bangus yung ating binili at nakita nyo naman, sa taba pa lang ay panalong panalo ka na. Kapag bibili ka ng bangus, kailangan yung medyo may korte talaga yung bibilin mo, hindi yung diretsong-diretso lang para mataba. Lagi mo ring aamuyin at i-check yung hasang, baka mamaya bilasana. Sa sobrang taba nga nitong bangus, eh halos magsarado na yung kanyang butas. Ito nga kasi yung talagang hinahanap ng kahit sino sa atin, yung matatabang bangus. Na kapag naluto na, eh talagang masisiyahan ka sa sobrang sarap nito. Kaya naman sa unang first step na ating gagawin ay magpapainit lang tayo ng mantika at ito nga ay ating piprituhin. Kailangan ay medyo mainit talaga. Kapag hindi mainit, malamang manikit sa iyong kawali, lalo na kung hindi non-stick ang gamit mo. Kung ayaw mo naman ng natitilansikan ka ng mantika, mas maganda kung balutin mo to ng corn flour o kaya ng harina. Ipinrito ko lang itong mga bangus, tapos ganoon din naman ang gagawin ko sa mga susunod na batch. At yung buntot, alam naman natin na medyo maraming tinik yan. Ang ginawa ko, ginilitan ko ng napakaraming gilit para nga matanggal yung tinik. Uh, hindi naman matanggal, I mean mahiwa-hiwa yung mga tinik niya. Sa ganung pamamaraan, eh, mapuputol natin yung napakaraming tinik at hindi na natin makakain. So yung kawali, nilinis ko lang at nilagyan natin ng mantika ulit. Konti lang para magisa natin itong mga luya na to. Tapos yung bawang, gigisahin din natin. At hindi rin mawawala dyan, maglalagay din tayo dyan ng sibuyas. Alam kong marami sa inyo ang minsan lang makatikim ng recipe natin na to. Kasi alam nyo naman kapag ka yung bangus eh, niluluto natin, kadalasan paksiw, sinigang, prito o di kaya naman ay binistik na bangus. So habang hinihintay nating malanta itong ating ginigisa, dudurugin ko lang itong tahore na aking ginawa kanina. So ito ay composition lang ng tokwa tapos black beans, salted black beans siya. Naglagay din tayo dito ng ilang pirasong tangkay ng celery para maganda yung bango niya at masarap talaga ang lasa. Nilagay na rin natin yung ating dinurog na tahore. Yan yung nagpapasarap dito sa ating niluluto. So ngayon alam nyo na yung ating niluluto. Sa mga nagluluto dyan, alam kong basic na basic sa inyo to. Nilagyan natin ng paminta at konting mahika para lumasa. Comment mo na yung recipe para maunahan mo na sila. So ayan, hinahalo-halo natin, tapos ang gagawin naman natin ngayon ay tutubigan na natin. Medyo marami yung nilagay natin tubig, mga apat na tasa. Tapos niyan, dito na naman papasok yung asawa mo. Siguro mga one third cup lang. Tapos nilagyan din natin ng suka. Tapos ito namang nilalagay ko ay optional lang. Pwede ring wala, pwedeng meron. Kung gusto mo ng may gulay, maglagay ka ng pechay. Kung ayaw mo naman, okay lang na wala. Ngayon naman, ilalagay na natin yung mga isda na ating niluto kanina, yung pinirito nating bangus. Kapag marami kayo sa bahay, subukan mong iluto yung ganitong luto sa bangus. Tiyak na mapapaibig ka sa sarap nito. Lalo na kung sawa ka na sa paksiw, sa sinigang, sa prito, sa binistik na bangus, pwedeng pwede yung niluto natin na tinochong bangus. So guys, kain na tayo. Napakasarap kasi pagka ganitong bagong luto. Hindi mo maaatrasan kapag ka ganito kasarap yung ating makikita. Ayan o, sa taba pa lang ng bangus, eh talagang panalong panalo na. Kaya naman sa lahat ng nanood at sumuporta hanggang sa dulo ng video na ito, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you all.